Ano ba to?
Gusto ka laging
<sighs> Napahataw tayo dun mga paps. Alright, drop na tayo dito sa parking ng SM Tungko mga paps. Sa underground ng SM Tungko. Alright, labas na tayo mga paps. Ginising ni ma'am yung dugo ko, hahataw ah. <laughs> Malilate, wag kasi late mag-book. Wag kasi late mag-book. <laughs> Para hindi tayo nagmamadali, parang hinahabol natin si ano eh, si kamatayan eh. Alright, GR page yung mga 135. Saan dito, boss? <laughs> Bubukas yan? Bubukas yan? <laughs> Kala ko automatic, sir eh. Kala ko automatic yan, sir. <laughs> Thank you, sir. Kala ko automatic yung kanilang gate eh. Biglang bubukas eh. Hindi pala. Alright mga paps, SM Tungko. Ngayon lang ako nakapasok ng SM Tungko mga paps. Lagi tayong dumadaan dito. Pero ngayon lang ako nakapasok ng parking ng SM Tungko. Good morning sa inyong lahat mga paps. Isang magandang araw na naman at isang panibagong vlog na naman tayo ngayon for today's video. Pabiyahe, uy, nagtataas sila ng flag ng Pilipinas. Bayang magiliw. Toink. Ito dapat. Isang magandang araw at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Sa mga riders, sa lahat ng bumabiyahe, ingat tayo palagi mga paps.
C palagi ang ating target. So lalabas na tayo. Saan tayo pupunta mga paps? So yun mga paps, nakakuha tayo ng book. Dito lang sa Malaria yung pick up. Malaria, Bulacan. Ang drop off na to sa Ace Grace sa Caloocan mga paps. 299, 300 na rin to mga paps. Tara at samahan nyo, tara at samahan nyo kami. Saktong-sakto na ilipat ko na tong camera ko mga paps. Makikita nyo si ma'am. Makikita nyo si ma'am. Good morning ma'am. <laughs> Naka-vlog po ako eh. Ito. <laughs>
Hi! Kuya, palagay ako
Sige ma'am, papasok ka pala. Papasok ka ma'am, papasok ka pa lang. Uwi lang.
Ha? Hindi pa dito kayo.
Uwi ka na, ano? Uwi ka na.
May pupuntahan lang.
Ah, okay. <laughs>
Ba't walang epal dyan, Kuya Mark?
Mamaya kuya, magpapasubscribe ako dyan. Ikot ka sa kabila mama. <clears throat> Pa. <laughs> Siyempre sir.
Sige na, epal ka. Sabihin mo kayo, umalis na ako, ah.
<laughs> Ito na kami sir. May daan pala rito.
Ano, kuya?
May daan pala rito. Ah, wala.
Alin doon? Saan tayo dadaan?
Pabalik. Pabaliktad.
Ah, sa ano, Quirino?
Saan ba malapit? Sa
Dito talaga daan, kaso traffic.
may hinahabol ka ba na oras, ma'am? Ah, okay lang. Chill ride lang tayo.
Naman uulan, no?
Hindi yan. May kapote naman ako eh. Ibibigay ko sa'yo yung kapote ko na maganda. Akin yung pangit. <laughs> Ah, okay.
O, konti lang ba yung joyride, kuya?
Hindi, ang dami. Totally talaga, ma'am. Kami na yung pinakamarami ngayon. Kaso nga lang, kahit na nasa almost 100,000 na kami na rider, parang baliwala pa rin pagka nasa labas na lahat. Kulang pa rin, mas marami pa rin ma'am ang commuter, syempre.
<clears throat> Dito talaga yung ano, yung pinapasukan mo.
Doon po, sa clinic.
Dito, oh, dito. Dito sa pinikapan ko sa'yo.
May meeting lang kami.
Ah. Medyo malayo-layo yung meeting ninyo, mama.
Yeah?
Medyo malayo-layo yung meeting nyo.
Sa main ng City Hall kami
Ah, okay.
Taga saan ka, kuya?
Taga rito lang ako, ma'am, malapit. Sa may Amparo, 179.
Ah, Amparo. Traffic lagi.
Oh, diyan sa may... Pero hindi tayo doon dadaan.
Ha? Ay, tayo.
Hindi tayo... Dito tayo dadaan sa may Santa Maria.
Kung minsan pupunta ako doon, nag-aangkas ako. Tagal kasi dumaan, grabe.
Matraffic kasi dito eh. Saka ang pangit na ng daan ngayon dito.
Kaya, sikip.
Ito, alam mo nung bago mag-lockdown, ay nung lockdown, lagi akong dumadaan dito kasi nagba-vlog ako ng ano, yung sa pet and animal. Diyan sa may grotto saka sa Bocaue, Bulacan. Hindi pa ganito masyado ka basag-basag yung kalsada rito eh.
Nung pandemic, maganda na tayo.
Kaya nga eh. Dito sana tayo dadaan eh. Dito may daan dito eh.
Tapos na ang meeting pa ng araw.
Oo. Dito na lang tayo. Magbabayad na lang ako ng... May bayad nga lang dito. Tingnan ko lang.
Lang.
Ha? Tingnan ko kung may barya ako.
Ano, magkano ba doon?
Ano ata dito? 10 lang ata dito, ma'am. Oo, dyan sa may ano na yan. May school dito. Opya. Kuya Mark, yung pangalan ng vlog ko.
Kuya,
Kuya Mark.
anong mark mo?
Yung MARK.
Search ko nga. Saan ka nag-upload?
Sa YouTube. Nung time na nag-start ako sa pagbablog. Nag-start ako ng vlog nung lockdown.
Ano mga binablog mo, kuya?
Dati noon, nung una yung sa Good Samaritan. Pamilyar ka?
Good Samaritan na
O yung charity vlog? Charity.
ganun vlog.
Oo, yung tumutulong sa mga ano, oo.
Mga ganun yung content ko dati. Tapos, doon din ako sumahod. Doon din umabot ng nasa 10,000 yung followers ko.
Oo.
Oo.
Ngayon, ilan na followers mo?
Magti 13,000 pa lang.
Uy. <laughs>
Ano nga, ang bagal kasi almost 1 year akong huminto sa pagbablog. Simula nung nag-start yung face-to-face ng mga estudyante. Last year, July. Isipin mo, last year, July. Tapos, bumalik ako sa pagbablog is nito lang, ano, February or March.
Ano 'tong nag-ano ka lang, nag-join?
Oo. Ano nga, almost 1 year nga. Kasi February, March, April, May, June.
Nag-upload ka sa TikTok?
Higher! <laughs>
Ha?
Oo. 7, pero <clears throat> may kambal ako isa.
Ay?
May anak ako kambal.
Ah, may kambal ka kasi.
Oo, babae, lalaki.
Ilan taon panganay mo, kuya?
Ano, 16 years old. Ay, ano, 15. 15 ngayong November.
Binata na, dalaga na.
Dalaga na.
Ang bunso mo?
Ay, magtuto ngayong November.
Teka, ilan ang hinahatid mo sa school? Madami.
Ha?
Lahat hinahatid mo.
Hindi. Ang hinahatid ko lang doon yung isa, yung grade 1.
Ah, bata pa.
Yung tatlo kasi, yung tatlo sa na mga bata, mula doon sa grade 4, grade 1 at saka yung magdadalawang taon. 4 na taon yung kanilang gap doon sa tatlo. Pero doon sa mga matatanda ko naman, 2 taon naman ang kanilang gaps.
Sila nag-aaral?
Lahat doon, isang school lang sila nag-aaral sa De La Costa.
Malapit lang.
Oo. Ay, baba.
Wala lang.
Dito sa may kabila sa unahan. Hindi ko alam kung pwedeng pumasok dito eh.
No parking. Minsan din ako binaba sa kabila eh.
Saan kabila? Ah, doon. Sige, doon na lang tayo.
Dito ako binaba eh.
Ah, okay. Dito na lang din kita ibababa, syempre. Para hindi ka na tatawid. Okay. So, yun mga paps, nakababa na, ay nakarating na kami ni Ma'am. Ma'am Joy? Rhea Joy, di ba? Rhea Joy. Tanggal mo na.
Alright. Aquabis, ma'am. Thank you, ma'am. Ingat ka mamaya pag uwi. Joyride ka rin dyan mamaya pag uwi, ma'am. Joyride pare. Huwag kang mag ano, huwag kang mag-grab. <laughs> Ang mahal ng Grab eh. <laughs>
Eh, kung uulan, eh, mag-grab
Mag-grab ka. Sagot naman ata ng ano nyo eh, di ba? Sige, ma'am. Thank you, ma'am. Sige. Uy, may tip si ma'am. Okay, 350 mga paps. 350. Ano lang yan mga paps eh. Magkano yan? 299 lang yan mga paps. Ginawa lang 350 ni mama. Alright, uwi na tayo mga paps. Uwi na tayo mga paps. Bali, dalawang book lang talaga yung kinuha ko. Kasi maghahatid ako ng anak ko. Ihahatid ko ang aking anak, mga paps. Huwag ka masyadong magalit. Mamaya high blood din ka dyan, ma'am. Masyado akong high blood. Wow! <laughs> Hugas ulit tayo ng motor pag uwi mga paps. Di na ako umabot maghatid mga paps. Pinahatid na ng asawa ko sa anak ko. Di na ako umabot. <laughs> Alright. Ganun ka nga. Kay. Ganun, okay? Peace. Peace. <laughs> <laughs>